Sige, sige, sige. Yan, ano yan, kahit ko ng konti. Ayan na, Angat ko ah. Ay! Ayun, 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 ayun. ayun, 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 ayun. Yeah. Wait, na ba Ikaw, na lang, nice, sa pool!

Tama! Lahat pa d'yan, koys! Tapos yung arroyo pala, no? Uy, laki! Wow! Ulo na, ulo na, ulo Laruin mo lang. Sige, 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 go. <laughs> <laughs> yes! Ay, maliit pala. Lintek lang. Liit lang, <laughs> liit lang. Wow! Baka sumabik to yun, yun. Eh! Tahan pa, ba? Tingnan, tingnan. Sige, sige. Tingnan natin yung tagus. No. Oh, tagus, tagos, tagos. Maganda, tama. Sige, oh, pagurin lang muna natin. Ang wala mapagos. Ang wala siya. Sige, go. Tick, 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 tick. Bawas ng kundi. Kapalipangin ulit tayo. Maganda, tama. Maganda, <laughs> tama. <speaking> <speaking> Laki. <speaking>

Anis. <laughs> Anis. Bibig pa lang. Yay. Yeah. Laki <laughs> <laughs> bibig pa lang. May, ba? Ay, 3-0 pa lang yan. 3-0 pa lang. Parang hindi sa camera. <laughs>